Magandang araw po sa mga bukid natin. Kahit hindi man kalaki ang espasyo ang meron tayo, meron pa rin at meron tayong magagawa. Ang ilan nga ay nag-aalaga sila ng ibon, yun yung nagiging business nila. Sa ilan naman, nag-aalaga ng kalapati, nag-aalaga ng rabbit, meron ding mga nag-aalaga ng kambing kahit maliit yung space nila. Ganon din ang mga nag-alaga ng mga manok, ng mga itik, pato, at maging mga alaga ng mga baboy at iba pang mga alagang hayop. Pero kapag medyo maliit na yung space natin, kailangan meron lamang din tayong space na mapagkuhanan ng mga pampakain sa mga alaga natin. Katulad sa mga diskarte din ng iilan, ang kanilang paraan ay nanguha sila ng mga damo. Halimbawa, kambing ang alaga natin, ay nanguha sila ng mga damo doon sa mga tabi ng kalsada, tabi ng ilog, or doon sa ibang mga espasyo na wala naman na nagmamay-ari. Kung halimbawa, yung mga public places na meron ng mga damo-damo, ay imbis na lilinisin pa ng iba, no, sila na mismo ang naglinis nun. Tinanggal yung mga damo at pinapakain doon sa mga alagang kambing. Sa mga alaga naman mga manok, itik, pato, usually naman ay nagbibigay sila ng feeds naman para sa pagpaparami nila ng mga alaga nila. Ang kanilang paraan ay naghanap sila nung medyo kaya sa bulsa lamang na feeds. Actually, depende lamang din ito sa kakayahan. No, katulad ng mga nag-alaga sa bukid, katulad ng mga farmer sa bukid, kung ano lamang yung kakayahan, yun yung kanilang minamaximize. Sa ilan naman na merong maliit na espasyo, minamaximize lamang din nila yung kakayahan ng bulsa nila. No, marami din na mga nag-aalaga ng hayop na bumibili sila kung anong meron sa lugar nila, yun yung pinanghalo nila sa feeds. Halimbawa, kung tayo ay medyo malapit doon sa mga paggawaan ng alak, no, kung saan yung iba ay nakakuha doon ng mga yung mga sapal, halimbawa sapal ng mga ginagamit, no, mga ginagamit sa paggawa ng mga alak or maging sa paggawa ng mga taho, yung mga sapal ng soya. So yung iba na yun ang kanilang ginagamit. Meron namang iba na maraming mga niyugan, yung mga reject na niyog, yun ang binibigay nila sa kanilang mga alaga. Or meron namang iba na malapit sa mga palayan, yung mga leftovers na mga palay, or kapag sa panahon ng tag-ani na, so meron kasing matitira dyan na mga, yung mga nililipad na mga ipa, minsan may mga nasasama pa dyan na kinakain pa rin ng mga alagang hayop. So yun yung binibigay o inilagay nila doon sa mismong espasyo na meron yung mga alagang hayop nila. Yun yung binabalik-balikan ng mga alaga. So napakaraming opsyon. Yung iba naman nanguha ng kuhol, ng mga suso, or pinapakawalan nila sa mga palayan yung kanilang alaga. Meron nga tayong mga napapansin na iba, meron lamang silang space na pinaglalagyan ng hayop, pero kapag medyo kinakapos sila sa patuka o sa feeds, no, dinadala nila yung mga itik nila, no, yung mga pato nila doon sa may mga palayan. Naku, unlimited yung pagkain ng mga itik, mga pato doon. Kasi nakakain sila ng napakarami mga damo, yung mga insekto, maging mga isda, kinakain din nila. Yung mga kuhol, yung mga suso, at marami pang iba. Kaya talagang busog na busog at talagang nangingitlog pa rin sila sa kabila ng hindi naman naka-pure feeds yung mga alaga nila. So maraming pagkakataon. Yung iba naman na medyo may space, ang ginagawa naman ay nagtatanim sila ng mais, ng mga sorghum. No, marami, marami rin pwedeng itanim yung mga azolla, madre de agua, napier grass para dun sa mga alagang mga kambing, baka, kalabaw. No, ang daming mga pwede ring paraan, daming pwedeng itanim. Kailangan lamang natin na buksan ang isipan natin at tingnan natin yung paligid natin. No, ang dami nating nakikita kahit dito sa Facebook, sa YouTube, Marami tayong nakikita mga farmers na ang pamamaraan nila ay napaka-epektibo sa kabila ng mga alternative ang binibigay nila doon sa nabibiling mga commercial feeds. No, so maraming paraan. May iba naman ang kanilang paraan ng pagpapakain ng alaga ay nag-ferment sila. Fermented naman yung pinapakain nila, wherein meron lamang silang mga drum kung saan doon ay pinag-ipon-ipon nila yung mga damo na nakuha nila. Tapos yun ay hinaluan nila ng molasses or ng asin hanggang sa magkaroon sila ng fermentation doon sa kanilang patuka sa mga alaga. Minsan inaabot niya ng 3 weeks bago nila naibibigay, pero dinamihan naman nila yung pine-ferment nila para maibigay sa alaga. So katulad na nabanggit natin, may space din tayo, pwede rin kahit papaano may space tayo na pagtamnan ng azolla. Ang azolla ay napakaganda pakain din sa mga manok natin, mga itik, pato, sa mga pabo, no? Gansa ay kumakain nitong azolla. No, napakagandang patuka din ito sa mga alaga dahil sa tubig lamang ito nabubuhay. Kung meron tayo space dyan na may tubigan, halimbawa malapit tayo sa mga palayan, pansin natin meron mga space yung iba na yung mga palayan nila, tapos sa gilid meron silang mga space na may tubigan, no? Yung iba na naglalagay sila ng azolla. Kinakain ng isda, no? Kinakain din ng mga alaga at hindi naman kayang ubusin ng isda, lalo na kung marami na yung azolla natin. No, minsan lang kapag gumagawa tayo ng azolla pond naman, meron tayong trapal, tapos may tubigan, tapos doon yung ating azolla. No, kapag napasok ng mga frogs, no, napasok ng mga palaka, yun yung nagiging problema lang sa amin kasi minsan, no, pag napasok nila, doon sila nangingitlog, so nasisira naman yung azolla. No, yun ang napapansin ko kasi nagtatanim kami ng azolla pero unti-unti ring nababawasan dahil doon sa ganong sitwasyon, no, nasisira yung azolla namin. No, sa ilan naman may mga kambing na sanay din kumain ng darak, no, may iba nagpapakain din ng feeds sa kambing kasi may mga feeds din actually pang kambing. Meron namang ilan na darak ang binibigay nila, tapos yung mga usual, yung mga regular na feeds lang ang hinahalo nila doon sa darak. No, pero meron talagang feeds din na pangkambing, yun yung mga ruminant feeds naman. Dito sa bukid, madalas kung ano yung mga resources na meron na, yun yung minamaximize. Katulad sa mga pamamaraan din ng mga farmer natin. No, itong kasama pala natin ngayon, ito ay mga farm din ng mga kapitbahay namin, mga kaibigan natin. No, itong farm ng Fernando's Integrated Farm, itong kabila naman, ito ay farm ni Auntie Elma na kapitbahay namin. At ganun din sa mga alaga naming hayop sa paligid. No, dito usual talaga sa bukid kung ano mga resources yun ang ginagamit, at madalas dito nagtatanim ng mga pakain din sa mga alaga. No, may iba naman pure feeds ang ginagamit nila, pero meron silang magandang market na tinitingnan na dapat kapag ka lumaki na yung alaga nila ay meron silang pagdadalhan para hindi naman masayang or hindi naman masobrahan sa laki yung alaga nila o masobrahan sa pakain, kasi kapag naka-pure feeds tayo, sobrang malaking gastos din. No, itong mga piggery, kung nasa bukid naman tayo na may space tayo dyan, ay pwede nating itayo ito. No? Maliit lang na space ang kailangan natin pagdating sa mga piggery.
Kasi yun lang, itatabi lang natin. Tapos maganda lang kapag meron din tayong septic tank para naman hindi magiging masamang epekto doon sa paligid natin yung amoy ng mga alaga natin. No? Kaya napakagaling maggawa tayo ng mga piggery kung maliit yung space natin. Basta ang importante, malayo tayo sa kapitbahay din or walang nagpe-prevent sa atin na mag-alaga ng baboy doon sa area. Kasi meron ding ibang area na ipinagbabawal ng LGU yung pag-alaga ng baboy, lalo na kapag tayo ay nasa sentro, no? Lalo na kung nasa malapit tayo sa munisipyo, no? Nasa sentro tayo ng LGU. So may mga mangilan-ngilan na pinagbabawal yan. Pero marami din naman na okay lang din na mag-alaga ng baboy. Depende rin naman sa pamamaraan. Actually, marami ding nag-alaga ng baboy na okay naman, wala namang amoy dahil nga doon sa pamamaraan din ng pag-aalaga nila, no? At maayos yung panay linis din sila, laging malinis yung kulungan ng mga alaga nila baboy. So maraming mga paraan. Actually, yung iba naman, no, bukod sa baboy, bukod sa ganitong pamamaraan ng pag-alaga ng baboy, naka free range yung alagang baboy or nakatali na hindi na kailangan na linisin lagi, hindi na kailangan ng maraming tubig. No, nakatali na lamang eh, kung wala silang gastos o budget na malaki pagdating sa piggery, ay mas napapadali. Tinatalian lamang yung mga baboy, initali sa ilalim ng puno at doon naman ay yung mga dumi ng baboy ay kusang ina-absorb ng lupa yon. Natatabunan at mabilis natutuyo, kaya't nagiging organic fertilizer din yon. So yun yung talagang usual din sa amin kung walang malaking kakayahan ay nakatali yung mga alagang baboy, yung mga inahing baboy, barako, o maging yung mga pinapalaki nila mga baboy. So dito lang, mas ginawa lang itong komportable yung mga baboy sa space kapag may kulungan sila at nililinis din dapat ng palagi. No, pero kung tamad tayo maglinis, ayaw natin linisan, so maigi na itatali natin, no, para hindi na tayo linis ng linis or hindi natin kailangan ng maraming tubig. At lipat lang tayo ng lipat ng mga baboy, wherein nakakain din sila ng mga natural na pagkain sa paligid. So depende sa pamamaraan din itong pag-alaga natin ng mga baboy. May iba't ibang klase din ng mga baboy, may white pigs, no, itong mga hybrid na mga baboy, meron din mga native pigs na talagang pupwede nating alagaan na kahit na purong natural ang ibibigay natin, hindi natin kailangan ng feeds. Kasi marami din actually ang mga dumadaing pagdating doon sa gastos sa pag-alaga ng baboy dahil ngayon kay laki ng gastos nila, tapos pag binenta na ay napakakatiting lamang ang kanilang kinikita. So depende sa pamamaraan. Yung iba naman, no, kapag ganito ang pamamaraan nila, naka pure feeds, ay binibenta nila direkta sa consumer. Minsan nga naghahanap ka ng bibili sa mga kapitbahay, no, naghahanap muna, nangungontrata muna ng mga bibili ng karne bago magkatay ng baboy. Tapos yun ay pinupuntahan na lamang ng kapitbahay na bibili, no. Kailangan masagad muna kung mga ilang kilo yung maibibenta mong karne. So yun yung ginagawa nila, direkta sa consumer yung kanilang pagbebenta, eh lalo na kung binabarat daw sila ng mga buyers na iba, yung mga ahente o mga Yung mga namimili lang sa bukid, no? Kaya maigi na ang paraan nila ay gano'n na lang, direct to consumer para hindi sila malulugi. Sa iba naman, nag-alaga ng baboy na native, na nakatali or pinapakain ng mga natural na tinatanim, yung mga gabi, kamote, kasaba, gabing San Fernando, Madre de Agua, at marami pang iba, kahit na mais nga ay kinakain din ng mga baboy natin, lalo na itong mga native. Maging yung mga reject na gulay, reject na prutas, yung mga pinagbalatan ng gulay, pinagbalatan ng prutas, yung mga hasang ng isda doon sa mga palengke, ay yung iba ay kinukolekta nila yan. So, yan yung pinapakain sa mga alaga, niluluto nila, iba naman pine-ferment nila. So, iba-ibang diskarte actually sa mga nagbubukid. Yung iba naman fresh na pinapakain nila sa mga alaga nilang baboy, lalo na kung mga native, ay ayos na ayos din sa mga alaga nila at kay ganda rin ng paglaki at napaparami nila yung kanilang mga alaga at syempre mas maganda yung kanilang kita dahil nga ang kanilang mga tinatyaga ay yung mga pagtatanim at hindi na sila pumupunta pa sa mga bilihan ng mga pampakain o hindi na sila bumibili pa ng feeds. Kasi usual dito sa pag-alaga ng hayop, ang pinakamalaking gastos ay itong pagkain ng hayop, lalo na kung bili tayo ng bili, no? So yun talaga ang pinakamalaking gastos. At dito pa, kung may space ka, meron din dito sa amin, may mga space na maliliit. Minsan ay sahod ulan lamang ang tubig pero nagagamit din, no? Yung ilan ay ginagawa itong mini fish pond, kaya't meron ding mapagkuhanan ng isda. Yung iba naman koi fish ang alaga. O, dagdag rin yun sa income kasi yun ay binibenta-benta rin online. So may mga nakakabili-bili rin at yun ay nagiging pandagdag panggastos din sa mga pangangailangan sa bahay. No, sa amin, yun, nagtatanim din kami ng mga kamote. Actually, nagpapaararo kami ng napakalawak na kasaba, no? Taniman ng kasaba. At doon naman ay nag-harvest din kami ng kasaba, no, bilang pampakain sa mga alaga. Actually, yun talaga ang main na purpose namin dito sa kasaba, para dagdag pakain sa mga alagang hayop, sa mga baboy. Actually, kambing namin kumakain nga rin ng kasaba, sa mga manok, no? Mga pabo, itik, pato ay nakain din yan ng kasaba. Kailang wag pasobra masyado, lalo na kung hilaw kasi nakakasama din ito sa mga alagang hayop. Ito ay pandagdag lamang na pagkain ng mga alaga namin na binabalik-balik ang tinutuka ng mga alaga namin kapag nilalagay namin sa gilid, no? Or sa mga baboy namin, ito rin ang kanilang pagkain. Pero dinadagdagan din namin ng iba pang mga natural na pagkain para mas lalong gumanda yung kanilang kalusugan at gumanda yung kanilang makuhang mga nutrients mula dun sa mga kinakain nila. At yun, tulad ng banggit natin, naghalo tayo ng vitamins, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, para naman lumakas lalo yung mga alaga namin at gumanda lalo yung nutrients na makuha nila dun sa mga pagkain namin sa kanila. So dito sa amin, yan yung simpleng pamamaraan since meron namang space dito na pagtamnan, so nagtatanim kami. Pero tulad na nabanggit natin, kung medyo maliit lamang yung space natin, ay gumawa na lamang tayo ng ibang paraan or maghanap na lang tayo ng ibang mag-fit doon sa area natin. No, katulad ng iba, nag-alaga ng manok, naka-pure feeds. Yung iba, nag-alaga ng baboy, naka-pure feeds. May iba nag-alaga ng mga Kalapati, ng mga ibon, rabbit. Pero una nila tinitingnan yan kung talagang hilig ba nila yung gagawin nila. Hilig ba talaga nila yung napili nila na alagaan at kung meron din ba silang market doon sa mismong alaga nilang hayop. So yun yung mga tinitingnan na marami din para naman bandang huli, hindi sila alaga ng alaga ngayon, naghirap sila. Bandang huli ay wala naman pala silang mapagdalhan ng produkto nila. So yung iba naman, yan din yung dahilan kaya't nag-quit. No, doon sila napasuko at doon sila na-discourage kasi nga alaga sila ng alaga, pinaghirapan, ginastusan, bandang huli ay wala palang market. No, pero sa totoo lang talaga, hindi rin kasi ganoon kadali ang market. Kailangan din natin itong i-work out. No, yung iba pumupunta sa tabi ng palengke, tabi ng kalsada para dalhin yung kanilang produkto, ipakilala doon. Yung iba naman, mayroon silang mga pages na kung saan doon nila nilalagay yung mga produkto nila para naman mas mabiling mapansin, makita. Kasi alam naman natin, ang daming mga tao ngayon nasa social media na rin. So, yun ang kanilang paraan naman. Iba-ibang diskarte actually pagdating dito sa pagbubukid upang magkaroon sila ng benta, magkaroon sila ng magandang market, no, sa kanilang mga produkto. So, kanya-kanyang ano na ngayon, diskarte. Sabi nga nila, hindi na lamang ito purong sipag lang, hindi purong tiyaga lang. No, kailangan din natin dumiskarte dito, no? Kapag tayo nag-farming, sipag, tiyaga, sikap at dumiskarte din tayo para naman magkaroon tayo ng magandang patutunguhan doon sa napili natin na alagaan or itanim dito sa bukid. Napakaganda rin naman ng kasabay ng pagtatanim natin ay mag-alaga ng hayop. No, tulad na nabanggit natin, dami natin nakikita yung mga produkto nila. Dahil ngayon kapag dinala nila sa palengke, nalulugi pa sila doon sa pagdadala ng produkto nila. So yung ilan naman ay nagtatanim sila, nag-alaga sila ng hayop, tapos yung mga reject nila ay pinapakain nila doon sa mga alaga nila upang hindi na sila gumastos ng malaki or gumastos naman sila ng malaki ay hindi naman nasasayang yung kanilang ginastos sa panahon ng walang market yung kanilang produkto. Dahil naibibigay nila ito sa kanilang mga alaga, imbis na ibili nilang feeds ay naibibigay sa mga alaga nila. So malaking tulong na rin, no? O maging yung mga nagtatanim ng mais, sabihin na natin mais ang tinanim or may benta dun sa produkto, yung mais na ibibenta mo, yung mga katawan o dahon ng mais ay naibibigay mo naman sa mga alaga mong hayop. So napakalaking tulong na nun. Meron nga iba, yung mga mani naman, tanim silang mani, yung mga dahon naman ng mani, binibigay nila sa mga alaga nilang kambing. So yung laman ng mani, yun ay nabibenta naman nila. So ang daming mga paraan din actually na pupwede rin nating i-apply dito sa bukid, sa farming, para naman ay mapapalago natin itong ating pagbubukid na hindi lamang tayo nakastick doon sa kung anong meron tayo. Minsan nga naririnig natin, no, takot tayo minsan na sabi ng mga magulang natin kung farmer, no, sabi nila, ang pangarap nila sa iyo ay mapag-aral ng mabuti para ikay makapagtrabaho. No, pero tayo naman minsan ay baliktad kapag tayo anak, baliktad ang pananaw natin, lalo na kung nakikita na natin yung magandang potensyal pagdating dito sa farming, no, kung napapadpad na tayo doon sa mga korporasyon, sa mga kumpanya, Nakita natin na gaano kahirap yung kanila pagbebenta ng mga produkto nila at yung mga produkto nila ay hindi lahat ay nangangailangan, no, bihira lamang ang nangangailangan ng product nila. So minsan, yun yung nakikita natin na chance din na sa bukid, no, kapag tayo lamang ay nagsipag magtanim, wag lamang bastang magtanim ng kaunti lang, no, damihan natin para mas maraming makakakuha o makakatikim ng produkto natin. Damihan natin yung tanim natin kasi kung konti lang, talagang di natin mararamdaman yung kita. No, minsan ngay kulang pa. Kung magtatanim tayo ng mga ilan-ilan lang, isaglit lang natin kitain yan at saglit lang din natin magastos. Kaya't kung maramihan naman, edi mas malaki rin yung maibenta natin, mas marami tayong maibebenta, no, marami tayong pwedeng kita. At doon mas ma-inspire tayo sa ating mga paggawa doon sa bukid, no? So, marami nakita natin yung potential sa bukid na talagang napakaganda kasi lahat ng mga tao ay nangangailangan ng pagkain. Gusto natin lahat, meron tayong pagkain kasi kung walang pagkain, magugutom. So, lahat ng tao nangangailangan ng produkto natin, ibig sabihin lahat ay market natin. So, kailangan lamang natin improve yung ating produkto, hanapin or mas lalo nating palaganapin yung ating marketing para naman ay malaman ng marami na tayo ay merong produkto na pwede nating mai-offer sa kanila. So, yun yung aming pamamaraan dito sa bukid para naman ay mapapalago namin lalo itong aming pag-alaga ng hayop at mapapaunlad natin itong pagbubukid nang sa gayon ay guminhawa at gumanda rin ang pamumuhay dito sa bukid, no? Hindi na lamang kung ano yung dati, anong meron, ayun na lamang, kundi kung ano dapat ang pupwede nating i-maximize pa dito sa bukid ay i-maximize natin para mapapalago natin ang pamumuhay at mapapaganda natin ang ating buhay sa bukid. No, napakaganda ng bukid, tahimik at napaka-presko ng hangin, no, napakaganda at less stress pa dahil nga ini-enjoy lamang natin yung mga ginagawa natin. So, simpleng bukid pero napakasaya at napaka-healthy na mga kinakain natin dito at napaka-healthy na mga ginagawa natin dito. Kaya ang bukid ating paunlarin, palaguin at pagandahin lalo. So, ayun po, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Happy farming po.